I check my phone. Sweldo na. Pero hindi ko pa nararamdaman ang pera ko, wala na agad. Bayad sa Meralco, tubig, pang-grocery, pangbaon ni Bunso. May message pa si Mama. "Anak, pang maintenance namin ni Papa ha?" Ang sakit. Hindi dahil ayokong tumulong, pero kasi, paano naman ako? Naalala ko noon high school ako. Sabi ni Mama, "Anak, mag-aral kang mabuti para hindi mo maranasan ang hirap namin." I took it seriously. Nagpuyat sa exams, nagtrabaho agad after college. Sinunod lahat ng dapat gawin para maging successful. Pero bakit ganito? Bakit hindi pa rin ako makaahon? One night, pagod na pagod ako. I just came home from work. Tapos kapatid kong bunso may project, si Mama may reseta. Si Papa gusto ng bagong sapatos. As if ATM lang ako na walang emosyon. I wanted to scream, to cry, to ask kailan ako magiging okay. Pero wala, tahimik lang ako. Then one day I saw an old friend. Nasa cafe siya, relaxed, enjoying his coffee. Sabi ko, "Paano mo nagagawa yan?" Sabi niya, "Dude, I set boundaries. I taught my parents to be independent kahit papaano. I saved for myself kasi kung hindi, mababaliw ako." That hit me hard. That night I made a plan. Nag-set ako ng budget. Isang fixed amount lang ang ibibigay ko kina Mama at Papa. I had to talk with them. Sabi ko, "Ma, Papa, hindi ko kayo iiwan pero hindi ko kayang akuin lahat. Dapat may plano rin kayo." Naghanap ako ng extra income na hindi ako bugbog sa trabaho. At pinakaimportante, naglaan ako ng pera para sa sarili kong retirement. At first, hindi madali. May guilt, may drama. Pero alam mo, hindi sila nagutom. Hindi sila nawala. Natuto sila magtipid. At ako, first time kong naramdaman yung sahod ko. First time kong bumili ng bagay para sa sarili ko without guilt. Hindi pa ako financially secured pero I feel the progress. Mas kalmado, mas masaya. Kung ikaw pagod na rin, set boundaries, hindi mo sila tinatalikuran. You're just making sure na hindi ka mag-breakdown sa bigat ng responsibilidad. Kasi tandaan mo, hindi mo kailangang isakripisyo ang retirement mo para mabuhay sila. Ipangako sa anak mo na ikaw na ang huling sandwich generation.
Sweldo na naman, pero bakit parang wala? Bago pa mahawakan, lumipad na parang bula. Meralco, tubig, renta, pang tuition ni Bunso. Si Mama may reseta, si Papa bagong sapatos gusto. Sabi nila, "Anak, ikaw lang ang pag-asa." Pero bakit ganito? Ako'y parang nababasa ng ulan ng responsibilidad na di ko ginusto. Gusto ko lang mabuhay, pero bakit ganito? Tahimik lang, lunok ng luha. Hindi ko matanggihan, sila'y pamilya. Pero kailan ba? Kailan ba ako magiging malaya? ATM ba ako?
Wala nang natira. Pangarap ko, saan na napunta? Kailan ko mararamdaman ang buhay na para sa'kin din naman? Naaalala ko pa, sabi ni Mama dati, "Anak, mag-aral ka, wag mong tularan tong buhay namin." Kaya ginawa ko, nagtiis, nagpuyat. Pero ngayong may pera na, bakit parang lalong hirap? Trabaho sa umaga, sideline sa gabi, para lang maabot lahat ng bayarin sa Lunes. Pero wala namang natitira para sa sarili. Hanggang kailan ko ba to titiisin? Sige, tahimik lang, lunok ng luha. Hindi ko matanggihan, sila'y pamilya. Pero kailan ba? Kailan ba ako magiging malaya? ATM ba ko? Wala nang natira. Pangarap ko, saan na napunta? Kailan ko mararamdaman ang buhay na para sa'kin din naman? Isang araw, nakita ko si pare, relax lang, may hawak na kape. Sabi ko, "Paano mo to nagawa?" Sabi niya, "Tol, natuto ako magsabi ng hindi na. Nag-ipon ako, nag-set ng boundaries. Sinabi sa pamilya, kailangan nyo rin magtipid. Hindi ko sila iniwan, pero di na rin sunod-sunuran. Ngayon sahod ko, may natitira na rin kahit papano naman." ATM ba ako? Ngayon may natira. Pangarap ko, di na nawala. Ngayon ko na nararamdaman ang buhay na para rin sa'kin na naman. Hindi selfish magmahal ng sarili. Kung gusto mo magbigay, dapat puno ka rin lagi. Di mo kailangang mamatay sa bigat ng pasan para lang may mabuhay silang iba, di ba?